Ayan, nandito na naman po tayo. Ito po yung kaganapan ng day off ko noong Sunday. Ayan po. At kung hindi man kami kumpleto, pero masaya pa rin. May naidagdag, may nawala. Kasi syempre, iba-iba tayo ng pupuntahan. Ngayon, nandito po kami sa Cagayan Restaurant at dito nag-celebrate ng birthday ng aming isang kasamahan na Hot Mamas. Daming naganap na hindi mo makakalimutan. Dito lang naman na makalimutan namin ang pagod namin sa aming trabaho. Masaya kahit na may kunting bola-bolahan pero walang pikunan. Napakasaya.
Ayan, mag-start na kaming kakain. <laughs> Ito lang ang aming in-order. Ayan po, ang aming mga kasamahan. Ayan, may naidagdag. <laughs> Yan po sila. Kanya-kanyang, kung anong gusto mong pasahin mo ang sarili mo. Kanya-kanyang tragedy. <laughs> Ito po ang aking mga friends na hot mamas. Ay, yan lang at wala si Lily. Yan po ang minsan nagbibigay ng saya sa amin dahil napaka-jolly niya. Yan. Yan ang aming mga in-order. Tapos yan ang aming iniinom. Kasi dito bawal ipakita na umiinom ka ng beer. Kaya ano, yan, nag-aaway mga yan. <laughs> Hindi, mga joke-joke lang. Kasi wala po talagang sounds kasi may nagbibideo okay sa kabila. Kaya baka tayo mapagalitan ni Kuya. Yan, kaya hindi tayo nag-sounds. Yan. Ito mga bago kong mga <laughs> loka talaga to. Yan ang aming mga friends.
Now Doncic just.
Pag ganito talaga ang mga kasamahan mo, talagang nawawala yung pagod mo, homesick mo, pag day off mo talaga, tapos ganitong bonding mo, masaya mga kasama mo, walang nagkukwento about sa problema. Talagang napakasarap na grupo mga ito, mga hot mamas. Walang nag-iisip ng masama, ganun. Basta masaya lang po. Ganito talaga ang aming mga grupo. Kailangan bihira po kasi akong sumasama po sa kanila dahil ang labas ko is alas 4 na. Saan naman ako pupunta? Tapos na silang kumain, tapos na silang nag-happy-happy. Eh, siyempre yun is pahinga na, oras na ng pahinga. Kaya yun, mamaya punta kami sa coffee shop. Doon kami magtambay uli. Yan. Ito si Liit na magaling gumiling. <laughs> Kaya pagbalik na naman po sa trabaho, yun, mararamdaman mo na naman ang homesick, pagod. Talagang ang sarap na mag-day off pag ganitong mga kasamahan mo. <laughs> Napakasaya ang araw na pag day off ko na to. Kasi wala kasi yung among, kaya nakalabas po ako ng maaga.
Akala mo nakainom sila pero hindi. <laughs> Nakainom lang konti. <laughs> Hindi dito kasi bawal talagang inom pero secret lang kaya hindi pwede po. Na po kasi kaming kumain. Mamaya mauna ako sa coffee shop kasi medyo meron kasi akong titignan doon na kausap kaya mauna ako sa coffee shop. Darating sila pero siguro hindi ko na sila ma-videoan kasi nalubat na ang aking cellphone.